Ayan. Grabe, mga farmer. Ngayon lang po ako nakalabas. Ay, sumakit yung aking likod. Hindi ko na na-video yung mga tropa. Medyo na late na ito ah. Hello po. Ngayon lang kayo dumating.
Oo, wala, oh.
Ayan, isang magandang buhay. Alas 8 na. Naku po, patay sabog pa rito. Ayan. Wala pang nalilinis na mga lamesa. Marami tayong order ngayong lechon eh. Ayan, so saan ba? Meron pong umorder ng dalawa. Meron namang naka ano na yung ayan oh. May umiikot. Sabog pa. Mga Kafarmer, good sign. Pinawisan na ako. May lumabas na na 2, 3, plus 4, 7, 8 kilos. Whew. Parang nanghina ako ah. <laughs> Kailangan pa po natin ng konting lakas. Ayan. Mukhang, bakit dalawa naman po yung baboy? Ano yung hawak mo? <clears throat> Naarawan. Gagamba. Kalat-kalat lang yung aking mga... Ha? <laughs> Sana bukas mas magandang pakiramdam natin. Face mask naman tayo at baka makahawa pa at sana makalipat na kami, mga baboy. Mailipat na namin next week. Ayan oh. Meron tayong repeaters dito. Kasama niya po yung mga kapwa niya bikers. Last time, Sunday ata, nakapwesto sila doon sa gitna ni Hansel, ni Maisel, tsaka ni Honey. Sabi niya, brother, ako yung binilad mo nung nakaraang linggo. Ngayon, dinala niya po yung mga car riders niya at naka BMW si brother, malupit. Ganda ng motor niya. So ayun na Next week naman, dadalhin niya naman daw yung mga tauhan niya. Ganda, oh. BMW. Nasa ano ata ito? 1.6 M. Lupit, ano? Oh. Maganda siya, pero ako naman hindi ako mahilig kasi sa motor talaga. <laughs> Pero ang ganda, no? Ngayon na tayo mga bike ni na Manny Pacquiao eh. Relax relax muna sila. Ayan, oh. Ayan mga maganda. Oh. Meeting ah. Hintay natin si Tita Ligaya. Mayroon din pong mga tumawag pa. Ah, maaga pa, 10:30. Ayan, batiin pala natin ng happy happy birthday. October 22 si Ate Esther. Ayan, pinapabati po ni syempre ni Brother Romel Macalino. Ayan, medyo day off siya. Ayan, ano ba day off? Medyo ano po si Romel ngayon, medyo hindi muna daw siya magde-deliver. Pero syempre anytime naman pwede siyang bumalik ano. Meron siyang racket ngayon sa Clark, sa Royce Hotel ata. So wala namang problema yon dahil marami naman po tayong mabilis lang naman mag-book ngayon. So ayun, pero anytime baka kailanganin niya New Year, pwede naman pong bumalik at marami din naman kakami sa kanya. Tapos batiin natin ng si Ate Rosel. Ayan, advance happy birthday po, ate. <laughs> Shout out sa iyo, Brother Maynard. Thank you so much. Buong suporta ninyo. Ayan. Eto, pinapabati ni Bebe. Paki-greet daw po ng 22nd birthday Emmanuel Van Rowe from mga ate at mga kuya, pamangkins, papa and mama. Mahal na mahal daw. Ayan, mahal na mahal ka namin, anak. Ayun, maraming maraming pong salamat from Weng Clemente. Ayun, thank you, thank you sa suporta. At tamang tambay mode lang ngayon ah. Marami pa po tayong plano dito sa lugar natin. Unti-unti lang. Ako naman eh naniniwala, sabi ko nga last kahapon ko ba sinabi, yung blessing naman po eh dumarating sa tamang panahon, 'di ba? So, ayun. Pero ang plano po namin dito, syempre, makapagpagawa ng magandang kusina, tapos grill station para makapag-ihaw-ihaw na rin, at makapagdagdag ng menu, tapos Yung island, syempre mapaayos natin. Pwede tayong maglagay ng mga fruit-bearing trees dyan na pwede nilang, di ba? Depende on season. Tapos sana ma-landscape din natin just in case na hindi man matuloy yung ano, plano natin talaga dyan na old plan. Eh gusto ko pong maglagay dyan ng pond pa rin ng fish, yung kumakain po ng mga dead skin. So isa sa mga tinatarget namin yan na makapaggawa ng ano dyan, ng maliit na pond na pwede kang maglublob tapos kakainin yung ano, pwede tayong maglagay donation box lang, di ba? Parang ganun. Makapaglagay tayo ng isang tao na pwedeng, di ba? At least makapagbigay din ng trabaho. Another trabaho na naman po. Ako naman, ma-invite ko lang kayong kumain dito. Eh, yun naman ang purpose ko, di ba? So, at least kakain kayo rito, may kasama ng side trip. No, kaya gusto ko magdagdag din ng mga kubo kasi gusto ko kagaya niyan. Tingnan niyo po sina sir. Pagkatapos na silang kumain, tamang kwentuhan lang, tamang relax. 'Di ba, may kubo ka, hindi yung pagkakain mo aalis ka na. So, o kaya naman maaga kayong dumating dito, relax relax muna, naglalaro yung mga bata. Oh, parang at least hindi lang yung pagkain ang dinadayo ninyo, 'di ba? May bonus kumbaga. So, malaki naman po ang potential ng place. Pag nailipat na natin yung mga baboy na andoon, magkakaroon ng wall. Tapos magpapalagay si Bebe ng pwede kayo magpa-picture, may logo. Tapos titibagin na po yan, half na lang yung, basta yon magiging ano yan. So ito, la-landscape natin, ayusin din natin ng konti yan para maging maayos na po yung doon. So papaganon na tayo, no? Unti-unti. Tapos sa malay natin ito, yung kabila. Ngayon lang talagang hindi natin magalaw yan dahil dalawang factor eh. Walang budget <laughs> tsaka wala pang ano, putik mga ka-farmer, hindi talaga makakapasok. Walang tambak. So, ayun. Pero tingnan natin, unti-unti, 'di ba? So, ayun. Medyo ano pa ang pakiramdam ko. Ano, magfe-face mask na lang tayo. Di naman ako pwedeng tatago at yung mga bisita natin. May hinintay tayo from Binalonan, Pangasinan. Nag-order na rin po sila ng lechon at magro-road trip din, kakain din daw po. From Binalonan, Pangasinan. So, eh, thank you, thank you. Sabay-sabay yung magpipick up ng lechon. May babatiin po kayo.
Siguro mga 14.
Bisa kayo po lumipat.
Gusto niyong bumati?
Ay, mamaya po, punta nyo kami doon.
Ano kayo sa Maisel?
Hindi, pinapalipad ko sila sa Hansel.
Oh, Hansel na lang para maluwag.
Ginagawa.
Oh, ayan, bati na tayo habang kumakain. Oh, kumusta ang kain?
Okay, masarap.
Oh.
Punta kayo dito.
Nag-order na po sila dati, kaya alam na nila yung lasa ng lechon natin.
Ay, si Mami.
Oy, Christina, nandito na ako. <laughs> Naunahan kita. Ikaw ang nagbabalita sa akin. <laughs> Masarap pala. Next time, pagbalik mo, punta tayo dito.
Ayun, oh. Kayo po.
Thank you. Sarap pala dito.
<laughs>
Magbabaon kayo mamaya. <laughs> Babalik kami.
Babatiin.
Okay lang. Kumusta lang dyan sa lahat-lahat.
Ayan. Ayan. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
<laughs> Nandito na si Tita Ligaya.
Order na kami. Pero may darating pa kami kasama dalawa pong ano eh.
Oh, sige po. Edi, relax, relax muna. Oh, andito si Tita Ligaya Lim.
Hi, Emil! Sa New York yan, New Jersey. Dito na ako. Sa susunod, ikaw na. Pressy, my sister, and Ate Betty. Unfortunately, okay lang siya. Pero, sino pa? Oh, James and Ginger. Cafe 86, I'm here. My angel. So, roll call.
Ayan.
<laughs>
Siya po yung lagi kong binabanggit na Tita Ligaya.
Ako yung sinasabi mo.
Tapos, <laughs> yung kapatid niya, si Tita, ayan, oh, Betty Lim.
Favorite Die Hard! Pinuntahan mo.
Oh, Tita Betty Lim. 97 years old na po siya. Grabe, ano. Oh, sana all.
Kaya kulang pa to. Pag kami lahat, dalawang ganyan.
<laughs> Sige, sige. Thank you po, Tita.
Sige.
Oh.
Ako, Coke.
<laughs> Tama-tama lang. Smooth na smooth tayo pero paubos na po yung isang lechon kasi may nag-take out ng maraming take out. Meron pa po tayong darating. Tama-tama, tamang smooth lang ang ano. Ang takbo. May pending na 1 kilo. So ayan mga farmer. Ay, salamat. Oh, busy na naman tayo. Solve! <laughs> Ayan. Uy, oh. Ayan. Grabe, mga farmer. Ngayon lang po ako nakalabas. Ay, sumakit yung aking likod. Hindi ko na na-video yung mga tropa. Ayan, andito si Kabeli pala. Oh. Asan na ba? Asan? Ah! Dito pala kayo ah. Kala ko sa ano.
Idol, idol, kamusta?
Ayan, ayan ah. Oh.
Yun, Kafarmer, hello po.
Na-late na kayo, hindi na maganda yung part.
Hindi, malutong pa naman, idol, ah.
Kain po.
Sarap. Walang pagbabago.
Siksikan kayo.
Hindi, okay lang.
Ah, sa bagay. Ayun sana oh.
Para yung big. Hindi, okay na kami dito.
Oh.
<laughs> Yan, thank you, idol.
Ayan, si Kabeli. Brother, promote mo yung ano mo, kainan mo para
Yun, sa lahat ng Kafarmer natin dyan. Kafarmer Kabeli, so 25 open na po yung
anong oras?
Only buffet.
10 a.m. to 2, 5 to 6.
Wow.
5 to 9.
Ay, 5 to 9, 5 to 9.
Isang oras mo lang pa.
Ah, may dinner ka?
Meron po, idol.
Medyo nakakapagod yun. Bagay, may break, ano?
Ah, may break naman.
Kasi ako talagang lunch lang.
Saka sa eto, ang dami.
Mahirap. Di kakayanin.
<laughs>
Di kakayanin. Tsaka okay na ako pagka ganito.
Oo nga po.
Di ba, may raos mo lang yung pasahod.
Opo, idol. O sweldo, ano, yun na nga din ang iniisip ko yung sweldo eh.
Ayos na. Oo.
Kain tayo, idol.
Pagka sinuwerte naman,
Oo nga, naka 1 year na po
Oo.
lagpas-lagpas.
kayo.
Oh, yan. Thank you, idol.
Thank you po.
Ayan, thank you, thank you.
Thank you.
Ayan, di na ako nakaikot kanina. Ay, kararating niyo lang po. Bakit ngayon lang kayo?
Eh.
<laughs> Oo nga, pinaikot-ikot ano. Oo.
Dito kami nagdaan natin ano.
Di, ginagawa po kasi ngayon. Alam mo naman ang DPWH ngayon, talagang mapapamura ka talaga.
Ay, tingnan nga pala.
Oo.
Pala yung ano dyan.
Minumura na nga ng mga tao pero ang kakapal ng mukha nila talaga. Grabe. <laughs> Ah, wala tayong magagawa eh.
Tapos double parking kasi yung mga tricycle.
Oo.
Kumuha muna kami dito, hirap ako.
Inaayos nila yung ano doon, pinaikot na. Ang tagal nila, iniwan na nakatiwangwang.
Ay, ma'am, picture ma. Kami nakarang.
Ayan. Oo, sino itong tumatawag sa akin? Ako ba ang tinatawag? Hello po! <laughs>
Ali.
Ah.
Sir, kita lang ka lang dira.
Opo. Yan, pasyalan natin yung Hansel. Oy. Oy, medyo na late na ito ah.
Hello, Ka-Farmer.
Hello po. Ngayon lang kayo dumating.
Oo, wala, oh. Alas, anong oras pa tayo dumating? Ay, galing sa Angeles?
Oh.
11.
11, something?
Oh. Ayan.
Oo.
May babatiin po kayo.
Si, yung manugang ko, galing sa
Ayan.
Canada.
Canada.
Ay, saan po sa Canada? Bagay, laki ng Canada, no?
Newfoundland.
Kami, Alaska, tatlong beses na kami.
Ah, shout out kay Ben Corpus, taga Alaska din yun.
Oo.
Padilim na daw ata, no?
Kami, Fairbanks, Alaska. Sa Fairbanks kami.
Padilim na yata doon, ano, ng konti.
Konti-konti, oo.
Oo.
Pero may araw pa.
Mag-snow na. Malapit nang mag-snow.
Nako.
Pero may konti ng snow daw.
Hindi ba nakapag-adjust naman na kayo doon sa lamig? Parang ang hirap.
<laughs>
Kami taga ano, LA.
LA.
Oh.
Lele po.
<laughs> Los Angeles.
<laughs>
Angeles City. Ayan.
Bali, tatlong beses na kami rito.
Ay, yun naman pala. Oo.
Yung first time namin doon, sa bahay nyo doon.
Kaya pala pamilyar na.
Oo, sa Alaska.
Ah!
Sa Alaska kami, di ba?
Oo.
Oh.
Darating din yung tita
Hindi, second.
3 times na kami,
Three times.
namin, yung
3 times.
Utabi apong gay.
Wow, Beth.
Bet.
Bet.
Wow, yung last time.
Pero wala pa sila, darating sila.
Ali, pangadwa na kita niya.
Oh.
Oh, sige, shout out.
Oh, shout out na yung mga taga Fairbanks.
Oh, yan.
Nandito na kami kay Kafarmer.
<laughs>
Kapatid ko, si Let. Yung anak ko, darating sa next week.
Jason.
Si Janet at saka Jason. Kumusta kayo diyan?
Tapos 50th wedding anniversary pala.
Yeah.
Ayan, happy 50th wedding anniversary.
Yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Talagang dapat ipaglitsyon yan.
Order, order kami ng lechon.
Eto, manager namin.
Sa Sabado. Ay!
Ito, manager namin.
Ayun.
Yeah.
Ito yung panganay namin.
O, shout out na sa Canada.
Ah.
Malapit ng 50, 49, 49.
Naiiyak ako bigla.
Ang bilis lang ng panahon, ano? Parang kailan lang kinakarga nyo ngayon, 59, 49 na.
Oh. O, shout mo na, dali.
Anong year tayo pumunta dito?
Ayan.
Anong una tayo?
Sabi mo, mag-shout ka sa
Di ba?
Ah.
20,
Ibig sabihin, pumunta na po kayo dito, wala pang
last February pa lang.
wala pang ano, wala pang
kainan.
Meron ng kainan.
banyo.
Wala pa ito, wala pa ito.
Wala pa ito. Last.
Yun lang, yun lang.
Doon kami.
Hindi.
Wala pa kasi
Yung pinakauna,
Hindi, last.
baka doon sa kubo doon.
Oo, yung wala pa hindi.
ayo, yung kubo niya doon, doon.
Opo, yung kubo doon.
Yung bahay, sa bahay.
Sa bahay, bahay.
Oh.
Oh.
First time namin doon. Second time, doon na.
Oo.
Open na yung kainan.
Umorder kami ng isa lechon. Umorder kami ng isa lechon.
Ah, oo.
Nakalimutan mo na yon.
Hindi, wala si Kabebe yung nag-entertain sa atin.
Ang dami na po kasing kumain. Ang dami po kasi nang kumain din doon sa kubo na yan.
Siya nga nagkatay isa na gano'n.
Hindi ako, May. Dumating lang.
<laughs> Oh, ayun, ayun.
Ah, dumating ka.
Oo. Tignan mo sa video natin.
<laughs> Ayun.
Oh, may video kami.
Di ko na pumahanap yon.
May video kami meron.
Hindi. Yung sa...
Ah, meron. Ayan.
Kabebe, si Kabebe.
Oh.
Si Kabebe.
Oh, ayan, oh. Medyo mahina ang halo-halo business ngayon. 20 plus lang. Last time, naka 80 plus po sila. Pero yung ating lechon, malakas. Pati yung mga lumpia, yung mga sisig po, tsaka malakas daw yung sisig ngayon. Lumpiang isda, malakas din. So, ayan. Thank you, thank you. Pabasa out ka na. <clears throat> Yan ay tinitake out na. So, ayan. Oh, paalam na tayo. <laughs> Kalapatids pala yon si sir. Ayan, tinanong niya kung sa akin daw yung loft. So, yung lalaki niya, hindi daw nakauwi. Kaya nanghihingi ng lalaki. Ah, ito yung ano. Happy birthday pala kay Dodong. Ang kapitbahay natin dyan sa kabila. 60? 60 na siya, no? Ating lone soldier. Sendalo. Ayan. Nagkapalitsyon po sila. Actually, kataynan din nila dito. Sabi ko, bigyan nyo na lang yung mga lechonero. At hindi naman natin pwedeng anuhin yung pagod nila, diba? So, ako naman, wala nang problema yan. 40 kilos, ayan, umiikot. Laki. Parang mas malaki pa sa 40 na eh. Laki. Parang 40 plus pa ata ito ah. Ne. <clears throat> Yung lechonan, yung ididikit na lang yon, nakasukat na o hindi pa?
Nakaso na yun.
Nakasukat na. Ang lalagay na lang yung mga ano dito sa kabila, no? Yung parang pinaka-brace.
Tambak. Ay, yung tubo kuya. Yung parang ganyan. No?
Oo nga, no? Oo, yung tubo pala. Dapat pala yan na lang inasikaso ni Junjun. Ah, may trabaho sana siya, oh.
Ang tubo na eh. Bukas, baka gusto niya magtrabaho. Uy, salamat. Siyempre, sa Poong Maykapal, another successful Saturday. Ayan, pasensya na po sa mga pagkukulang. Talagang minsan itong mga ano, nag-meeting nga kami kasi minsan, sabi ko sa kanila, pagka kayo ay nagse-serve, yung mata ninyo dapat malikot. Tinitingnan ninyo kung kulang-kulang. Kunyari, nag-serve ka na ng ano, tingnan mo, oh, wala pang drinks. Sir, drinks, di ba? Oo, kaya oh, wala pa palang plato, wala pang yung mga kulang. O kaya pag kumpleto na, tanungin niyo uli, eh, oh, kumpleto na ba? So, medyo ano ng konti. Alam niyo naman po, itong mga ito ay hindi naman, wala naman pong experience talaga sa service. Pasensya na po kasi yung iba dito, asawa ng mga lechonero natin, asawa ni na Nelnel, ni na Rizal. So, binibigyan natin ng pagkakataon na, alam niyo yun, madagdagan man lang yung kanilang kita. Kaya sila na lang po ang kinukuha natin. So, ayan, pagpasensyahan nyo na. Constant reminder naman po ang ginagawa ko, Bebe. Pag may nakitang mali, eh, ayan, paalala, paalala hanggang sa, alam niyo yun. So, pasensya na. Tapos kulang pa po kami. Wala si Dexter, wala si Moro. Kaya, ayun, may sakit din daw si Moro. At nitrinangkaso, matindi talaga itong trangkaso ito. So, ayan, meron pa tayong dalawang lechon. Ayan, meron pang isa. 40 kilos. Anong oras yung 40? Alas 4? Ba, talagang parang inip na inip na kayo ha. Masarap pag puro umaga, ano? Bukas alas 4, may maaga pa silang lechon. Yung maagang maaga, katayin nyo na yun. Mamaya, pahinga kayo, tapos mabilisan lang, matimpla nyo na. Kasi kung ano ba plano ninyo? May order po kasi napakaaga, pinagbigyan ni Bebe. Ano oras daw pick up? Alas 5. O, alas 5 daw ang pick up mga ka-farmer. Sabi ko nga, alas 6 daw dapat na ando na sa Bulacan. Eh, sabi ko, ano yung almusal? So medyo ganun po talaga, napaka ano, eh, ang pinakamaaga po namin dito, 6 o'clock. Pero na ano naman, eh, sabi ni Bebe, kaysa wala. Kasi talaga daw kailangan daw po ng mas maaga. Pero as much as possible, pinakamaaga po natin 6 o'clock talaga. Kasi tingnan nyo kung ano, di ba, lalo na kung malaki pa, eh alanganin naman pong, di ba, ang cooking time niyan 3 hours to 4. So Kung kailangan ng 5, di ba? 1 o'clock, nagsasalang na. So medyo, tapos ang lechon pa po namin hanggang alas 4. Pero kung sana marami ang lechon na order, kayang pagbigyan yon kasi magkaka-shifting tayo. Kaya lang dalawa lang po sila eh. Kunyari si Junjun tsaka si Rizal kasi hindi pwedeng hugutin dito sa kainan din eh. Hindi po mahuhugot talaga kasi gamit na gamit din po si Rizal sa kusina. So ayun. Ganda sana, shifting. Pwede naman, may maaga mag-uumpisa, di ba? Tapos matatapos lang sabihin mo 12 o'clock, matatapos, di okay na yon. Di ba? Hanggang alas 4 pa po yung bukas, pinaka-late. Kaya yun, medyo talo sila. Pero ganun pa man, trabaho yan mga farmer, di ba? Ngayon naman, ilan ba linichon nyo ngayong araw? Pang 10? Oh, 10. Di, okay naman pala kayo ngayong isang araw lang, tag 3,000. Na. Pwede na. Isang araw. Oh, yeah. 600 po kasi ang ano natin per lechon. So 6,000 divided by 2. Di may 3,000 po sila. Okay na rin. Eh, hindi mo naman kikitain yung 3,000 na yan sa, hindi ba? Sa factory o sa ang ano man. Mas maswerte pa pag may tip. So ayun. Ano ba? Tapos na tayo. Kakainan na daw. Ako'y ano ba? Medyo napagod ako. Sumakit po yung ano ko, sunod-sunod yung nung pumalo yung mga 12, sunod-sunod po yung pag-chop ko ng lechon. Hindi ko na malayan. Teka lang ako. Ngawit na ako ah. Eh medyo syempre may tinitiis pa tayong karamdaman kaya talagang ramdam na ramdam. Meron pa ngang humabol. Yung humabol na free lechon na lang namin. Siguro mga more than 1/4 din po siguro na ibigay namin. Pasensya na at hindi na umabot. Oh, oh. <laughs> Ang dating mahiyain ngayon, umaatake na. Oh. Oh, yan oh. Shoutout pala kay Tita Ligaya. Thank you. May bag pa. Tapos may ham. Parang ang sarap nito, tita. Sandwich ah. Tapos hot chocolate. Parang New Year lang. Ayan. Alam ko kahilera nito ang ekselente. Yung ham. Ang ganda ng cellphone ni Bebe ah. Ano to, Bebe? Rowan. Tayo ba ito? Saan to?
Nung nagpiknik tayo.
Ang kailan lang ano? Oh ah. Ayan.
Si Puro hindi kumain?
Tapos na sila.
Ah, okay. Ah, nakiano na lang. Merienda na to. Ayan, taob na naman ang dalawang lechon ngayon. Although medyo maliit yung isa. Hindi ko naman ine-expect na ang Saturday natin ay magiging busy. Ayan, thank you, thank you. At pasensyahan nyo na po yung mga pagkukulang namin. Ayan. At ako naman marami pa pong pangarap dito sa place na to. At malay natin, 'di ba? Ito, malaking potential po yan. At kung ano man ang pwede natin gawin dyan, baka parang gawin natin na sabi ni Bebe, ayaw niya din daw po tanggalin yung parang may room dyan. Pero maganda din po kasi na parang, alam niyo na, may pasyalan yung mga tao. Makakapag-picture dun sa island pag natapos na rin po. So, ganda, maganda. Kaya sana ay matupad at ipagkaloob. Tapos, ay na, may mga babatiin pa ba tayo? Kailangan ko na muna magpahinga din. Matindi. Ayan, napagod ako. <laughs> Iba talaga pag may karamdaman pa. Yung sunod-sunod po na pagtadtad. Ayan, naka face mask naman tayo kaya okay naman po. <clears throat> Yung sunod-sunod na pagtadtad, parang nanghina ako. Dahil pagdating ng mga alas 12 o 11:30, dire-diretso na po. So, ayun, buti na lang, kaya na naman natin. So, ayan, hanggang dito na lang po. At sana bukas ay unang-una, panalangin natin ay wag naman pong tumama yung bagyo. Kasi pag bumaba po ng kaunti, masasapul tayo. Although parang low pressure, di ko alam kung yung bagyo bang yun ay malakas kasi dati ganun din eh, di ba? Nag-expect tayo may bagyo tapos hindi naman naramdaman dito. Pero pag bumaba, medyo hahagip daw tayo ng konti. Pag tumaas naman, mas lalayo. Pero kung tutumbukin yung bandang Baler yata ang tama. So Baler medyo malayo na rin naman dito. Tsaka hindi naman siya typhoon talaga. So ayun, parang tropical storm. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.